Nasa ating StreamYard ngayon, Maricel, si Chairman George Garcia ng COMELEC. Good morning po, Chairman.
Magandang umaga po, Sir Ted, Ma'am Maricel. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Good morning, Chair. Chair, simulan ko yung tanong dun sa barangay and SK elections, ano? Kasi pasado na siya. Both houses, no? Pirma na lang yung kulang. So, ano po ba ang plano rito ng COMELEC? Paano ito makakaapekto dun sa <laughs> ginawa nating preparations? I understand, meron kayong emergency meeting?
Tama po kayo, Ma'am Maricel. Ngayong araw na ito nagpatawag kagad tayo ng emergency meeting sa ating mga pinuno ng iba't ibang departamento sapagkat may implikasyon po kasi yung pagpapareset ng barangay and SK elections. So, siyempre po, kahit naman hindi pa tayo nag-iimprenta ng balota, pero meron po kami kasi naiset ng mga schedules at timelines na kinakailangan baka i-adjust po namin. At yung mga procurement, yung mga dapat bilhin ng mga kagamitan, itutuloy ba namin o ipagpapaliban muna? Halimbawa po, nga dapat ba kami magtuloy ng pag-procure, halimbawa, ng indelible ink? Kasi pagka pinrocure natin yan na mas maaga, mas maagang na-deliver sa amin, Sir Ted, Ma'am Maricel, eh baka po kasi matuyo yan, mag-iba ang kulay o ano man magbago doon sa mismong formulasyon ng mismong indelible ink. Kung kaya pag-iusapan namin yung mga bagay na ganyan. Halimbawa rin po, dapat meron tayong registration of voters mula July 1 to 11, 11 araw, dahil nga sa maiksi lang yung panahon na nabigay sa atin ng batas para naman doon sa election sana ng December 1. So ang tanong ba, yan ba itutuloy namin yung registration na yan o ipagpapaliban na lang, halimbawa mga bandang Oktubre, so that ito ay tumagal na lang hanggang August ng 2020, 2016, 2026. So more or less po yan yung mga kinakailangan pag-usapan namin. And then kapag po kasi humaba yung registration natin, dadami po yung bilang ng mga botante natin na ngayon ay more or less 68,431,965. So pagka po dumami kasi yan, halimbawa naging 70 million, dadami po ang bilang ng presinto, dadami po ang bilang ng mga electoral board members, at syempre, dadami rin po yung mga election paraphernalia na gagamitin natin sa bawat presinto. Kung magkakaganon, wala po kaming budget para doon sa pagdami na yon dahil submit na namin yung budget para sa 2026.
Oh.
Mukhang kakailanganin namin either mag-amend o magdagdag ng budget para sa 2026.
So, kasi sir, pagka sa 2026 ginawa yung election, syempre madadagdagan yung mga 18 years old. Kaya madadagdag 15 to 17 kasi nga pala SK.
Yung pong pa 15 to 17, Ma'am Mase, 17 sila yan.
Oo.
So madadagdagan yan. At saka siyempre yung magpapa-reactivate ng kanilang registration o yung mga magpapatransfer ng kanilang registration o kung hindi man yung mismo mga first time lang din na magpaparehistro kahit na yung mga hindi pa nakakaboto kahit kailan.
Meron ba tayong rough estimate, sir, as early as now kung magkano yung kakailanganan natin na posibleng dagdag dun sa budget?
Alam niyo po kasi noong 2000, ito po kasing year na ito, yung 2025, natanggalan po kami, kung natatandaan po ng lahat, ng 7 bilyon para sa barangay and SK elections. At sa 7 bilyon na yan, masasakripisyo po, nasakripisyo po, yung dinagdag natin na 2,000 across the board sa lahat ng mga electoral board members na magsisilbi sa araw ng eleksyon sa barangay and SK sana. So yan po, kung sakasakali na mariset ang ating halalan, ay ating pong ipaglalaban pa rin na maidagdag at mailagay upang kahit paano naman yung mga guru natin, bagamat ito ay hindi automated election, kahit na ito ay manual na halalan, ay madagdagan ng kanila pong honoraria na matatanggap sa mismong araw ng paglilingkod po nila. So yan po. At number two, yung sa mga gamit at saka siyempre yung dagdag ng mga electoral board members, malamang-lamang po kakailanganin natin ng mga 3 to 3.5 billion pesos.
Naku, ang laki pala, no? Pero kung kayong tatanungin, sir, ano ba to? Okay lang ba tong ginawa pa nila na i-reset pa yung schedule at gawing 4 years yung termino nitong mga barangay at SK elections? Because some election lawyers, particularly si Attorney Romulo Macalintal, sinasabi niya parang it's unconstitutional kasi may extension eh.
Parang it's the same nung declared as unconstitutional ng Supreme Court doon sa Macalintal versus ano nga, COMELEC ba 'yon, Chairman?
Yes po, Sir Ted. Pero bagamat siyempre ito po ay highly political decision at siyempre ang COMELEC ay tagapagpatupad lamang naman ng ating mga umiiral na batas. Kami po, tatalima lang kami sa kung ano po ay pag-uutos sa atin.
Okay.
Sa kasalukuyan naman po, Sir Ted, Ma'am Maricel, ay hindi pa naman ito napipirma ng ating Pangulo. Tingnan po natin kung ano mangyayari sa mga susunod na araw. Yun po yung crucial, Sir Ted, Ma'am Maricel, kung bakit kinakailangan kami magkaroon kagad ng immediate action. Dahil pag huminto naman po kami ganito kaaga pa lang ng aming pong paghahanda, paano kung bigla namang hindi naman pala mapirmahan o biglang ma-veto yung mismong panukalang batas?
Okay.
So ang mangyayari po dyan, kami naman po ang mauunsyami doon sa paghahanda natin para sa December 1, 2025 Barangay and SK elections.
Okay. Sige, so abangan natin ang magiging resulta po ng inyo pong meeting na ito. Puntahan ko lang yung SOCE, Maricel, Chairman. Meron na ho kayong report kung ilan po nakapagsumite. Yan ho bang SOCE na yan, tatanggapin lang po ninyo at wala na ho kayong gagawin ng pagsusuri sa bawat SOCE? Maghihintay lang kayo ng sino man magrereklamo ng overspending dito? Paano po, Chairman?
Ay, apo, hindi po, Sir Ted. Nako, madami na po tayong nakasuhan at saka madami na po kami nakita na mga pagkakamali o kaya overspending o kaya underspending na na-report ng mga kandidato. So ganito po, dito pong nakaraang lang po na deadline natin noong June 11 ay 61 sa 66 na kandidato pa sa pagkasenador ang hindi po ang nag-file po ng kanilang SOCE. So lumalabas po mga lima lamang ang hindi nag-file doon sa mga kumandidato, whether natalo o nanalo ng mga kandidato for senator. Sa ating pong national political parties, 25 naman po ang nag-file at sa ating naman pong party list ay 143 Ang nag-file ng kanila pong statement of contributions and expenditure. Naku, yan po'y bubusisiin po ng mga tauhan po namin doon po sa Political and Finance Department. Noong mga nakakaraan po, 400 yung nakita po namin na nag-overspending and therefore kinasuhan po namin ng lahat ng yan. Yung iba naman po, yung mga hindi po nakakapag-file ng kanilang SOCE, base po sa ating Republic Act 7166, ay magkakaroon po ng tinatawag na administrative fine. At kung ito'y pangalawang beses nila na hindi po pag-file ng SOCE, maliban po sa administrative fine, sila po ay kakaharap sa tinatawag na perpetual disqualification to hold public office. Yan po ang sabi ng Supreme Court sa kaso ng Joel Maturan versus the COMELEC, perpetual disqualification to hold public office. Hindi na makakatakbo sa kahit anong posisyon sa pamahalaan at hindi rin po ma-appoint sa kahit anong posisyon sa pamahalaan. Most recently, Sir Ted, Ma'am Maricel, meron po tayong isang kilalang dating senador ang perpetually disqualified to hold public office sapagkat hindi po nakapag-file ng dalawang magkasunod na eleksyon ng kanyang SOCE. Doon naman po sa mali ang kanila pong na-file dahil kulang o nahuli namin dahil yung mga istasyon ng radyo, telebisyon at dyaryo nagsasabit sa amin ng mga kontrate, pati po yung mga minutes na binibili po sa kanila. Eh, nakikita po natin and therefore humaharap din po sa mga kasong disqualification and at the same time election offense.
Okay, sige. So, ano ho yan? Meron bang timetable kayo niyan? Kailan po ang anunsyo niyan kung sakasakali? Kasi kung walang problema sa mga SOCE nila, will you also announce o paano po?
Ay, huwag po mag-alala yung sambayanan. First time po natin gagawin katulad ng ginawa natin, Sir Ted, Ma'am Maricel, sa ating pong mga certificates of candidacy na nilathala po natin. Ay abangan nyo po in the next few days, amin na pong ilalathala ang lahat ng SOCE sa aming pong website. Ito po'y kauna-unahan nating pagkakataon na gagawin upang malaman ng mga kababayan natin magkano ba ang nagastos, sino ba ang nagbigay, magkano ba ang naibigay, may natira ba, nagbayad ba ng income tax, at mga iba pang mga bagay-bagay, magkano ba talaga, meron bang celebrity o social media influencer na ginamit, yan ba'y binigay, dinonate, o kaya may binayaran ba talaga. So yan po ay aalamin natin upang karampatan, malaman din natin kung naging makatotohanan yung mga kandidato sa kanilang pagre-report sa atin.
Opo, kailan po ito hong mga may pending ngayon na mga proklamasyon sa pagkakongresista, ilan pa po ang pending ngayon so far bago po mag June 30?
Pag lumalabas po, meron po tayong dalawa na isa po dyan sa Benguet at isa po dyan sa Marikina, at syempre meron pa rin po tayong isang party list na hanggang sa kasalukuyan ay hindi pa lumalabas yung desisyon. Pero this week po, Sir Ted, more or less, asahan po ng lahat na maaari meron na pong disposisyon sa kanilang mga kaso.
Opo, kapag ho ba yung partido, either yung complainant o yung pong inirereklamong kandidato, may mga concern o hindi satisfied sa inyong desisyon, paano po yun? Pwede bang yung halimbawa, yung mga nagrereklamo sa isang kongresista na tumakbo, pwede bang mag-appeal pa yan para hindi pa rin po maproklama?
Yes po, Sir Ted, pwede naman pong pumunta sa Korte Suprema. Kaya nga lamang kapag ang June 30, Sir Ted, ng katanghalian na alas 12:01, ang tawag po dyan ay assumption to office, and therefore, pag po nag-assume ng opisina, nakapag-oath at naproklama, mawawalan po ng jurisdiction ng any other court, even the Supreme Court. Yan po ay mapupunta na sa tinatawag na mga electoral tribunals natin, either sa House of Representatives Electoral Tribunal o kaya naman sa Senate Electoral Tribunal na siyang may jurisdiction sa lahat ng issue patungkol sa nanalo na kongresista o senador.
Okay, dito po sa inyo random manual audit, kamusta na po? Kailan po tapos ito, sir?
Natapos na po ito nung Biyernes lamang at nung Sabado ay pina-finalize po yung datos. As of nung Friday po, 99.972% Sir Ted, ang accuracy po ng findings ng ating pong Random Manual Audit Committee. Ngayong araw na to, maaaring ma-announce po namin ang pinaka-final na mismong datos kung more or less ilang porsyento po yung nakuha para doon sa pag-manually count ng lahat ng mga balota doon sa napiling 742 na mga porsyento as against doon sa result per election returns at nung mismo na-transmit na resulta.
Okay, sige po. Panghuli na lang, Maricel, ano? Chairman, ano ho ito, no? Ano lang, kumbaga, academic lang na discussion. Kapag ho ba ang isang kandidato sa pagkakongresista, ang pinupunto po dito ay residency na issue, opo, kapag ho ba sinabi ng COMELEC na tama ang complaint dito, hindi ka pa qualified dahil hindi ka naka-establish na iyong residency, ano ho, siya ho ba'y disqualified at yung ibang kandidato ang mananalo? Paano po ang desisyon dyan?
Sir Ted, kung mapapansin po ng lahat, talagang pagka po mga ang issue ay residency, wala po kaming tawag doon eh, petition for quo warranto. Ang pinafile po sa amin ay tinatawag na petition to deny due course and or cancel candidacy. Hindi po petition to disqualify. Sapagkat may ibang grounds po ang petition to disqualify. Yun po yung kaibahan ng dalawa. Ang petition to deny due course versus petition to disqualify, kapag ka na-cancel ang candidacy ng isang kandidato dahil sa age, citizenship, residency, registration as a voter, and literacy, able to read and write, Sir Ted, ang makakaupo po ay yung second placer. Base po yan sa kaso ng Supreme Court na Jalosjos versus the Commission on Election. Pero kapag po disqualification, katulad halimbawa, yung SOCE, o kaya naman po vote buying, o kaya terrorism, violence, ang nakakaupo po ay succession. Kung sakasakali, kung siya po ay congressman, halimbawa, wala po makakaupo kapag ka po disqualification dahil wala naman pong second, wala naman pong succession doon dahil wala naman pong vice mayor o wala naman pong vice governor.
Opo. Oo. Wala namang vice congressman. Ayan, opo.
Yes, tama po kayo, Sir Ted.
Sige.
So, more or less po, tama po, sa petition to deny due course and or cancel candidacy, ang nakakaupo ay ang second placer.
Okay. Okay, sige po. So, antabay din po tayo dyan sa ano, may pending ngayon na protesta sa pagkakongresista. Salamat na marami sa inyong paliwanag, Chairman.
Salamat po, Sir Ted, Ma'am Maricel, maraming maraming salamat po sa mga kababayan natin.
Salamat, Chair.
Thank you. Ayan.